Ma'am, bawal po yung naka-crocs.
In one hundred meters, you will arrive at your destination.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before.
You have arrived at your destination.
All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.
Ma'am, bawal po yung naka-crocs.
Mm. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says,
Thank you na, ma'am, ah. <clears throat> Ayun si ma'am, ah, bawal yung tsinelas, bawal yung crocs, bawal yung pala <laughs> walang tsinelas, syempre bawal, no? <clears throat> Yun po mga kabakulaw. Naka-sandal si ma'am, so sabi natin bawal. Buti naman sinabi naman magsasapatos siya. Ayun. Huwag na natin hintayin bang mahuli tayo para, para malaman lang nila na bawal. So sabihan na natin ngayon kung talagang pipilit nila na pwede, i-cancel na lang natin mga brothers, no? Medyo mataas po ma'am, ah.
<chuckles>
May alam kayo shortcut ma'am?
Ah?
May alam kayo ibang daan? Pwede kayo ma'am. Ma'am, dahil pinagsapatos kita,
Opo.
gusto mo bang sumubok ng free ride?
Po?
Gusto mong sumubok ng free ride?
Ano po?
Tatlong tanong lang, ma'am.
Ah, sige po.
<laughs> Kapag tumama kayo ng tatlong tanong, estudyante kayo, ma'am?
<chuckles> Po?
Estudyante kayo?
Hindi po. Working na po.
Working na. Pero nag-aaral naman kayo, di ba, ma'am?
Opo.
<laughs> Kaya kayo nakakapagtrabaho na, di ba?
<laughs> Opo.
Deal, deal, deal. Unang, pag naka, unang tamang sagot kayo, isang, isang sagot, ah, twenty percent off.
Sige po. Sige po.
<laughs> Kapag nakatama ka ng dalawa, fifty percent off. Okay lang ba yon?
Sige po.
Laro lang yon, laro lang. Ah. Tapos, pag tatlo tama mo, ah, <laughs> free ride na yon.
<laughs>
Okay na yon.
Sige po.
Talaga, ah.
Po.
Sure. Kasi meron na akong tinanong kahapon, taga, ano eh, nag-aaral sa P L M. Eh, wala siyang nasagot. <laughs> Alam kuya, napakabobo ko naman, P L M, sabi.
Ala.
Oo. Ang dali lang naman.
Sige po.
Ah, general information, history, mathematics. Ah. Unang tanong, ma'am, for twenty percent off.
Sige po.
Ah, <laughs> walang Google, ma'am, ah.
<laughs> Okey po. <laughs>
<laughs> Yeah, yan lang, katawaan lang. Ah, sige, unang tanong. Baka lang malamang alam ni ma'am.
Kinakabahan din po kayo?
Oo, wala akong paggasolina nito.
Mhm.
<laughs> Unang tanong, ma'am. Ah, panglimang presidente natin ng Pilipinas. Ay, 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 bilang ko kagad yan. Sige, hello, hello. Bibilang ako ng five seconds. Oh. five. <laughs>
Po, ano po yung tanong? Yung current?
Panglimang presidente. five, four, three.
Ah, panglima po?
Magmula kay Aguinaldo. <laughs> three, two, one.
Hmm. Hindi ko po alam.
<laughs> Ala, ma'am, wala ka lang, ano, wala ka ng free ride.
<laughs>
fifty percent na lang.
Hindi po ako nag-aral. <laughs> Joke lang.
Continue, ma'am, continue.
Sige po.
Ito, madali lang to. Tinuturo to sa school, eh.
<laughs>
Para, <laughs> para sa fifty percent off sa kanyang pamasahe. Magkano ba pamasahe ni ma'am?
Ah, one hundred something.
Ah, one hundred something. Ganun, sige. Ah, sa trigonometry, di ba? Alam mo yung trigonometry? Mathematics.
Opo.
Ano ibig sabihin ng SOHCAHTOA? Hello, hello, hello.
<laughs> Wait lang.
<laughs> Di ba alam mo yon? Tinuro yon?
Opo, nakatawa.
Five. <laughs>
Sin, cosine, tan.
Oh, oh, ganun yon, ganun yon. Five. SOHCAHTOA.
Four.
Po? Sine cosine tangent po.
Hindi, hindi, hindi.
Ano po?
Tama siya sa ano, malapit na siya, malapit na. ten seconds. Bigyan natin ng five.
Ano po yung tanong?
Ah, ano yung SOHCAHTOA? Ibig sabihin. Sine, cosine, tangent, tama. Oh, ten seconds.
Ano ba yung tanong?
Ano ibig sabihin?
Yung buo po? Or
Oh, SOHCAHTOA. Nalimutan na ni ma'am. Ayun ang kailangan kabisado natin para maso masolusyonan natin trigonometry natin.
lahat po ba ng
Sine, cosine, tangent. Tama yun, ma'am. Kaya lang mayroong ano yun eh. Formula eh. <laughs>
yung opposite hypotenuse?
Oo, siyempre. Mukhang malapit na tumama. Oh, five seconds.
<laughs> Ano po yung tan- um, sine po, opposite over hypotenuse.
Ah,
Tapos yung cosine po, adjacent over hypotenuse.
five.
Tama po, opposite over adjacent.
Aba, hindi ah. Tama, ma'am. Ang galing ah. Ay, galing, galing. Nag-aaral si ma'am. Talo yung taga P L M.
<laughs> Mahilig po ako sa math.
O di, may twenty percent ka na. May twenty percent na. Isang tanong na lang. Isang tanong na lang. Para fifty percent si ma'am. <laughs> Natuwa din ako. <laughs> Ang galing ni ma'am. Ano, ano yun? Ang bihira na kaya. Sige, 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 sige. Para sa fifty percent, ma'am. Madali lang dito, ma'am. <laughs> Ready na, ma'am. Ready na. Malapit na po si ma'am. Huwag na kayo tanongin para walang libre. <laughs>
<laughs> Teka lang po.
Sige, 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 sige. Ito na, ito na, ma'am. Ito na.
Kinakabahan si Kuya.
Anong year sinakop tayo ni bumaba si Magellan ba yan? Magellan.
Po.
Battle sa Mactan. Anong year?
Yeah! Alam niyo ako magaling sa history.
Ala ka, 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 ala ka. Ala, ala, wala Google. <laughs>
Hindi po.
Ten.
Hindi na po ako sasagot.
Nine. Uy, di mo alam yon.
Hindi po.
fifteen twenty-one.
Mahilig po kayo sa history, no?
<laughs> Hindi na, ano, siyempre, naalala ko lang. Wala yung maalala ko. O, twenty percent off si ma'am, ha? twenty percent off. May tinamang isa si ma'am. Yung SOHCAHTOA sa Mathematics. Oh, tama. SOHCAHTOA. Tama. Sine, opposite over hypotenuse. Tapos, SOHCAH, cosine, adjacent over hypotenuse, ma'am, no?
Opo.
Tapos, tangent. Yun. Tangent, opposite over adjacent. Galing ni ma'am. Nakatama. Nakalibre. Sige ba? O, dahil si ma'am lang nakatama sa ano, sige ma'am, fifty percent na lang. Bonus na yung kalahating <laughs> tanong.
<laughs> Ah.
Oy, upload ko si ma'am. Oh, mga. Sumunod na sa akin, pinagsapatos ko na. Yan. Kaya tinanong natin bilang pakonsuelo. Oy, nakatama siya ng isa. Dapat yun, twenty percent, no?
Opo.
fifty percent na natin si ma'am. Nagsapatos naman eh.
<laughs> Pero nag-counterflow.
<laughs> Yun, hindi natin ilalagay yun, ma'am. Baka madal. Hindi natin, hindi ko i-upload yun, ma'am.
Ay!
Counterflow yun eh.
Pakikat po.
Diretso lang, ma'am, no?
Opo.
Ang pangalan ni ma'am, nalimutan ko yung pangalan ni ma'am.
Ashley po.
Ashley. Maraming ano eh, marami na akong sakay na Ashley. Pero tatlo na yung Ashley.
Kayo po. Hindi ko rin po nakita yun eh.
Ano ba hinanap mo, ma'am?
Ah, Crystal?
Ay, wala yan, ma'am.
<laughs> Ay, hindi po.
Baku Bakulaw T V yun ko. <laughs> V, Victory, ma'am.
<laughs>
Victory.
Victory.
A Q. Tapos, L A W.
Ah.
Walang kakwenta-kwenta yan, ma'am. Dapat di na sinesearch yan, ma'am. Eh.
<laughs> Passion.
Lumabas, ma'am.
Ay.
Uy, shoutout kay ma'am.
<laughs> Thank you po.
Oy, ma'am, oh, one twenty-one. Magkano? I-divide mo nga, ma'am. Magaling ka sa ma'am. Oh, sixty na lang, ma'am. sixty.
Sure po.
sixty <laughs> na lang yan, ma'am. Pag wala kang barya, di fifty, okay na yan. <laughs>
I need a kickstart this morning. I'm feeling under the weather. I need a break from the rain. All I want is a clear sky. Feel the sunshine shining down on my face.
Sure yan, sige. Okay. Oh, ba, sixty-five.
Paid my dues to the blues.
Salamat.
All I wanna do is step out of the gray
Ayun, dali, ma'am.
into a sunny day. Sitting on the front porch swing, sunny day. Not worried about a thing, it's on a sunny day.